Pinag-uusapan ngayon sa social media at iba't ibang showbiz circles ang di umano'y malapit na ugnayan nina Lucena City Mayor Mark Alcala at ang tinaguriang Asia's Outstanding Superstar na si Kathryn Bernardo. Isa ito sa mga naging tampok na paksa sa pinakabagong episode ng entertainment vlog na Ogie Diaz Showbiz Update, kung saan tinalakay nina Ogie Diaz at Mama Loi ang mga umuugong na balita tungkol sa dalawa. Ayon sa ulat, may isang high-end na restaurant ang umano'y isinara para sa isang gabi upang mabigyan ng pribadong oras at espasyo sina Mayor Mark at Kathryn. Layunin daw ng nasabing hakbang na masiguro ang seguridad at privacy ng kanilang pagkikita. Isa pa sa mga umano'y hakbang ng grupo ng dalawa ay ang pagbawi ng lahat ng cellphone mula sa mga empleyado ng restaurant. Ginawa raw ito upang maiwasan ang anumang pagkuha ng litrato o video na maaaring makasira sa kanilang pribadong sandali. Ayon pa sa chismis, pinapirma pa raw ang mga staff ng isang non-disclosure agreement na nangangahulugang hindi sila maaaring magsiwalat ng anumang impormasyon ukol sa naganap na pagkikita. Hindi lamang ito ang pagkakataong naiuugnay ang dalawa. Sa isa pang ulat na lumabas kamakailan, sinasabing nakita umano sina Mayor Alcala at Kathryn na magkasamang naglalakad sa Bonifacio Global City noong ika-anim ng Hunyo. Ayon sa mga netizens na nakasaksi raw sa kanila, tila komportable at natural ang kilos ng dalawa habang naglalakad sa nasabing lugar. Bagaman marami na ang spekulasyon sa social media at may mga fans na agad kinilig sa posibilidad ng isang bagong love team o real-life couple, may ilan ding nagpaalala na posibleng trabaho o pagkakaibigan lamang ang namamagitan sa dalawa. May mga nagsasabi ring baka may proyekto silang pinaghahandaan, lalo na't parehong public figure at abala sa kani-kanilang mga karera. Hanggang sa kasalukuyan, nananatiling tikom ang bibig ng magkabilang panig. Wala pang inilalabas na pahayag si Mayor Mark Alcala, gayon din si Kathryn Bernardo o ang kanyang management team. Hindi rin kumpirmado kung may opisyal na relasyon nga ba ang dalawa o kung purong espekulasyon lamang ang lahat ng kumakalat na balita. Habang wala pang konkretong ebidensya o kumpirmasyon mula sa kanila mismo, patuloy pa rin ang pag-ikot ng mga balita tungkol sa di umano'y espesyal na ugnayan. Hindi rin maiiwasan na hati ang opinyon ng publiko, may mga tuwang-tuwa at abot langit ang kilig, samantalang ang iba naman ay naghihintay pa ng mas matibay na patunay bago maniwala. Sa ngayon, isa lamang ang tiyak, interesadong-interesado ang publiko sa bagong kabanatang ito sa buhay ni Kathryn Bernardo, lalo na matapos ang mga nagdaang isyu sa kanyang personal na buhay. Kung totoo man ang mga balitang ito o hindi, tiyak na masusundan pa ito ng mas marami pang updates at usap-usapan sa mundo ng showbiz. Ano ang sa inyo sa balitang ito?